Hi guys! Kakagising ko lang. And dahil kakagising lang natin, dehydrate muna tayo ng ating lips. Lang lahat. So, ayan. Oops lang. Pwede na yan. So, for today's video, dumating na ang order ko. Ito na, sama-sama natin buksan. Ay, sobrang exciting! Na, ano ko, ano to. So, hinintay ko to ng almost 2 weeks. Na-order ko lang to sa, ano dito sa Japan. So, ayun na nga. Unbox natin. Wow, exciting. Oh. I love it! I love it! I love it! I love it! My God. Oh. My goodness. My goodness. Wow! Ngayon lang siya dumating. Kaya, so in love. This is, ano, bag. Ano naman, naka-sealed. Sealed talaga siya, grabe. May cover. So, buksan na natin. Dahan-dahan. Ay! Dahan-dahan! Dahan-dahan pa nga, pero winasak ng plastic. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ayan pa na siya buksan. Oh my God, nakakatawa. Ay, doon. Ayun pala. How to be po. How to be. Ano po? Ay! Ay! Hindi na pansinin yung buhok. And wala! <laughs> With Chanel, Chanel, Chanel. Ay! Ay! Chanel. Meron siyang papel. Ay! Nagising na din ng bata. So, ayun na siya. At meron pa siyang bubble. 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 Hala. Meron din siyang kasamang, what is this? Oh! <gasps> Good. Papel. And, galing siya sa Hong Kong. Galing pa siya ng Hong Kong, guys. From Hong Kong to Japan. Oh! Wala. May pa ganun. At meron siyang bag. Oh! Ito na siya, ito na siya, ito na siya. Ay! Nakadaas ba? Ayan. Sobrang nakaka-amaze. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Huwag niyo pansinin yung buhok ko. And, ah! Ayan siya, guys! Ah! Ah! Ang ganda! Oh my God! Ayan, may covered pa siya, covered pa siya. And, Ayan. How to, ano, open. Ay, yung bata. <laughs> Nakiki-unbox. Ay. Nagising na. Tiniming ko nga na tulog siya. Tapos bigla naman siyang nagising. Siguro sa boses ko. Ayan, ang isli. Oh my God. Oh my God. Hawakan mo. Hawakan mo yung box. Hawakan mo. Gosh, my goodness, guys. Ayan siya, guys. Meron pa siyang cover. Siyempre. Ayan yung loob niya, guys. Oh my God. Ayan siya. Meron siya dito. Dito. And dito. Oh my God! Ah, lakas. Lakas makasosyal. My goodness. Ayan siya. Oh! Oh! Ang ganda, guys. Meron pa siyang papel. Oh, certificate. Ano ba to? Keme. Card. Meron din siyang ganito pa. Oh my God! At ang lakas makasosyal. Oh my God. Parang ayokong buksan. Ipapambordagulan ko na naman. Oh my God! How to, how to. Oh my goodness. Paano natin siyang buksan? Ayan siya, guys. Sobrang ganda. Yung harness niya. Oh my God. Ayaw matanggal. Ayan. Uy! Wow. How to tanggal this po? Oh my God. Ayan, ayan. Tanggal ko na. Ah. Wow. Sobrang ganda niya, guys. Ang social, social feeling ko. Ako na si Miss Heart Evangelista. Oh my God. Oh. Nakikinutnot ang bata. Ang ganda, guys. Ang ganda. At mura ko lang itong nabili. Nakasale kasi ito nung nakita ko. Ayan. Grabe. Amazing. Siguro ito na yung pinaka mahal na bag na nabili ko. Pero ang ganda niya, grabe. Sobra. Amazing talaga. Ayan siya, oh. Meron dito. Wow. Love it. I love it. I love it very much. Ang social niya, guys. Ang social. Ganyan. Paano ba magdala ng social na bag? Ganyan ba? Uy, masama ka pa. O, ganito. O, ganyan. Ganyan lang siguro. Para demure. Mindful. Ganyan. I love it! Binibigyan pa ako ng laruan. <laughs> Binibigyan ako ng laruan ng bata. Ah, maglaro ka dyan. Dali. Habang ang mama mo ay huwag mong kalugin yung camera. Ah! Kailangan ko today's video. Bye-bye.